Yes, hello guys, maayong hapon. Kumusta? Welcome sa atoang vlog karong hapuna, guys. Naay nag-P M sa kuha, guys, nga content creator siya, no. Ah, mapay pagsugod niya og <clears throat> vlog. Ah, tawag ani, nagproblema lagi siya, guys, kay wa say followers, walay ning view, na post and post lang siya, tapos iya lang gipang delete dai kay pagtan-aw niya walay ning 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 view. So ah igsuon ko nga kap, ah, kapwa ko nga content creator, kapwa vlogger, ayaw pad, ah, ayaw padala sa imong emosyon, padayon lang bisan tuod man og walay followers, walay viewers, walay nagtan-aw sa imong vlog nimo, ayaw padala, padayon sa imong pag-vlog, ah, padayon sa imong pagpaningkamot, padayon sa pag-post og mga content taga-adlaw. Ah, dapat aware sad ka nga ang pag-content is maglabad sa imong ulo kay maghuna-huna ka unsay imong i-content nimo taga-adlaw, no. Post lang nga post sama nako, bisag ako wa ko magmatter, guys. Ah, igsuon ko nga kapwa content creator, wa ko magmatter nga na ako'y mga views, na ako'y mga followers, na ning likes ako mga vlog, na ning likes akong pag-live, ako ang mga <clears throat> mga status quotes nako, ako mga vlog nako taga-adlaw, wa ko nagtan-aw sa mga viewers, nagpadayon ko og post, nagpadayon ko sa akong gibuhat kay basin di ay sa atong pag-post, post, post taga-adlaw, ah, basin makita na nato pohon sa umaabot nga panahon. Sa karon antos lang usa ta kay sama ra pud ta sa mga dagkong content creator nga nagsugod pud sila og zero followers, zero viewers, zero likers og zero support, mga supporters, mga guys, mga kapwa ko content creator nga nags, nagsugod pa. Padayon lang, ayaw pa wala sa paglaom kay matud pa nga naay naay kasabihan, kung maningkamot ta, kung magtanom ta, huwaton nato nga mamunga og huwaton nato nga ma-harvest ang atoang gitanom. Ayaw pa wala sa paglaom, padayon lang sa imong gibuhat kay ayaw pagbase sa mga dagkong content creator nga imong apson sila kay kana sila sama ra pod na nato nga nagsugod sa walang wala. So manghinaot ko nga nakasabot ka, manghinaot ko manghinaot ko nga nakuha nimo og ah, gamayng idea.